Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pet-friendly restaurant sa Tagaytay na tinanggihan ng customer at alaga nitong Aspin, binatikos. TikToker sa likod ng viral na LRT Date Challenge, viral LRTA, naglabas na ng pahayag. Sikat na mukbang content creator na si Nikocado Avocado, ginulat ang online world sa kanyang 250-pound weight loss. Batang sumasakit ng puso dahil hirap sa pagsusulat ng letrang B, umani ng sari-saring reaksyon online. At wax figure ni Lea Salonga ipinakita na sa publiko. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, No to Fake Pet Friendly. Ito ang panawagan ng netizens matapos mag-viral ang insidente sa isang pet-friendly restaurant sa Tagaytay na tumangging papasukin ang isang customer na may dalang aspin. Dahilan ng staff, wala raw breed ang dala nitong alaga at hindi angkop ang laki nito sa pamantayan ng kanilang establishmento. Marami ang nagpahayag ng suporta sa customer at pagkilala sa mga aspin, habang inulan naman ng batikos at hindi magandang reviews ang naturang restaurant mula sa mga netizen. Ang buong detalye tunghayan sa report ni Rose Babiera.
Mainit na usapin ngayon ang diskriminasyon sa mga aspin matapos mag-viral ang isang insidente sa isang pet-friendly restaurant sa Tagaytay na tumangging papasukin ang isang customer na may dalang aspin dahil umano wala itong breed at hindi angkop ang laki nito sa pamantayan ng establishmento. Ayon sa nagpost at sa fur mom ng asong si Yoda na si Lara Antonio, hindi ito ang unang beses na bumisita sila sa restaurant kasama ang alaga. Alam nilang pet-friendly ito, kaya napagpasyahan nila na dito bumalik, kaya hindi na inasahan na magkakaroon sila ng problema rito. Kwento ni Lara, hindi agad sila pinapasok at habang naghihintay, isang staff ang tinignan si Yoda at nagpabalik-balik sa loob ng restaurant hanggang sa bumulong ito sa kasamahan na nasa front of house. Tinanong din daw siya nito kung ano ang breed ni Yoda at maya-maya pa ay sinabi nitong hindi sila pwedeng pumasok sa iginigiit nitong dahilan na hindi raw pasok ang laki ng aso sa pamantayan ng kanilang establishmento. Malakas na raw ang kutob ni Lara na dahil ito sa breed ng kanyang aso.
Kaya nang tinanong niya kung ano ang mga uri ng aso na hinahayaan lamang makapasok. At nakita niya sa mga larawan na ilang mga may breed na aso na mas malaki pa kay Yoda ang nooy hinayaan na sa establishmento. Dito na niya nakumpirma na hindi sila hinayaang makapasok dahil ang alaga niya ay aspin. Inulan naman ng batikos ang restaurant matapos mag-viral ang post na ito. Marami ang nagalit at iginiit na hindi dapat namimili ayon sa breed ang mga establishmento na kinikilala ang sarili na pet-friendly. Tumugon naman ang restaurant sa pamamagitan ng isang Facebook post. Depensa nito, isinasaalang-alang lamang nila ang kaligtasan ng mga guests, gayon din ang espasyo sa kanilang restaurant. Sisiguruduhin daw nito na sasanayin nila ang kanilang mga staff na unawain ang polisiya na kanilang iniimplementa. Ngunit, hindi naman nakitaan ng marami ng sinseridad ang post na ito at tinawag na non-apology apology. Ayon sa isang animal rescue organization, ang mga rason na ibinigay ng restaurant ay hindi nasagot ang tanong ng marami kung bakit hindi pinapasok ang aspin sa establishmento. Marami ang nag-iwan ng hindi magandang review sa restaurant dahil sa issue na ito. At bagamat aminado ang iba na noon ay tinatangkilik nila ito dahil sa kalidad ng pagkain at serbisyo, ang ilan sa kanila ay napagdesisyonan ng humanap na lang ng ibang go-to restaurant. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, LRT Date Challenge. Nakatanggap ng pambabatikos mula sa mga netizen ang isang TikToker na ito matapos mag-viral ang kanyang LRT Date Challenge. Bagamat nais lamang magpasaya ay marami ang tumaas ang kilay sa ginawang ito ng naturang content creator. Ang viral video at ang naging pahayag ng pamunuan ng LRT alamin sa report ni Millie Borja.
Act responsibly. Yan ang paalala ng Light Rail Transit Authority o LRTA sa content creator na ginagamit ang pasilidad ng LRT sa paggawa ng mga video o content. Ang pahayag ng pamunuan ng LRT ay kasunod ng nag-viral na Random Train Date Challenge na ginawa ng isang pasaway na TikToker sa loob ng LRT2. Mapapanood sa naturang challenge ang biglaang paglalagay ng mesa sa loob ng tren. Makikita ang dalawang baso, kandila, at dalawang biscuit sa lamesa na inihanda ng kasamang lalaking tila isang waiter. Umani ng pambabatikos ang TikTok video ng uploader na may username na Trion Cuentos mula sa mga netizen. Ang isang ito, pinaalala na isa sa mga ipinagbabawal sa tuwing sumasakay sa LRT ay ang kumain. Bagamat sinagot ito ng uploader na mahirap pasayahin ang nag-iwan ng komento, agad bumuelta ang ilang netizen na inilalagay sa tamang lugar at oras ang pagpapasaya. Nagbahagi rin ng karanasan ng ilan at sinabing kahit pagsasalita at pakikipag-video call, ipinagbabawal sa naturang tren.
Kaya paano ito nagawa ng lalaki? Nang mag-viral, agad naglabas ng pahayag ang LRTA at sinabing labag sa patakaran ang ginawa ng content creator. Wala rin umano itong authorization para gawin ang naturang train date sa loob ng pampublikong transportasyon. Dumepensa naman ang may-ari ng video sa comment section at sinabing akala niya ay pwedeng gawin ang ganoong klaseng content dahil nakikita niya rin daw ito ang ginagawa sa ibang bansa. Nais niya lang daw ipakita sa buong mundo ang ganda ng public transportation sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, it's letter B against the world. Isang video ng bata na nagsasanay sumulat ng alpabeto ang viral ngayon online. Paano ba naman kasi nasa letrang B pa lang ang bata ay dinadaing na nito na sumasakit at nagkakaproblema na raw siya sa puso. Kaya naman umani ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. Mayroong ilang naaliw habang ang iba'y naalarma. Ang writing journey ni Baby Kent silipin sa trending report ni Rose Babiera.
Ang dami ko na kasi na problema dito sa puso ko.
Wala nang problema.
Tila isang malaking hamon sa buhay ang pinagdadaanan ng 4 na taong gulang na batang ito mula sa Mabalacat, Pampanga na nagsasanay sumulat ng alpabeto. Habang nagtitrace kasi si Kent Marcos, daing nito ay marami na raw siyang problemang nararamdaman sa kanyang puso, sabay himas niya sa kanyang dibdib. Pagbibiro naman ng kanyang ina na nasa likod ng kamera, eh nasa letrang B pa lamang ang bata ay parang hirap na hirap na ito. Si Kent ay first time sa eskwelahan bilang isang kinder student at bagamat wala itong problema sa eskwela at maging sa paggawa ng assignments, ang pinakahamon na hinaharap ng bata ay ang tracing exercise na binibigay ng kanyang mga magulang. Sa video, makikita na patuloy sa pag-iyak ang bata habang humihingi ito ng tulong sa kanyang ama. Nagpapatuloy daw ito ng pagsusulat kapag nakaalalay ang kanyang daddy, bagay na iniiwasan naman nilang makasanayan ng bata. May pahaging pa nga si Kent na dapat daw ay maging ahas na lamang siya o aso at pusa. Bagay na katwiran ng kanyang ina ay dahilan lamang niya para hindi siya makapagsulat. Marami naman ang naaliw sa bata. Best in OA, sabi pa nga ng isa sa comment. Dagdag pa ng isa, eh baka raw atakihin na ang bata sa pagsapit nito sa letrang G. At hirit pa ng isang netizen, baka raw emotional writer lang si Baby Kent. Gayunpaman, marami ang nabahala sa asal ng bata. Alarming daw ang paraan ng pagsagot-sagot nito sa kanyang mga magulang. Isa pa, pinunto rin ang tila hawak na tsinelas ng kanyang ina habang tinuturuan ang kanilang anak. Kung saan naman tumugon ang mga magulang nito na wala raw dapat ikabahala ang mga netizen dahil anila, natuturuan at nagagabayan naman daw nila ng maayos ang kanilang anak. Sadyang madaldal lamang daw si Kent kaya marami itong nasasabi.
Gayunpaman, paalala sa mga magulang na walang lugar ang dahas sa pagdidisiplina at naway gawing fun ng bawat magulang ang learning lalo na ng mga bata. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Two Steps Ahead. Ginulat kamakailan ng sikat na mukbang content creator na si Nikocado Avocado ang publiko matapos itong ibunyag ang kanyang 250-pound weight loss transformation. Pero ang pasabog na ito, isa palang kalkuladong social media experiment na tumagal ng 2 taon. Ang buong kwento sa likod ng kanyang transformation, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Two steps ahead. I am always two steps ahead. This has been the greatest social experiment for my entire life.
Nagulantang ang online world sa pagbabalik ng mukbang content creator na si Nicholas Perry o mas kilala ng netizens bilang si Nikocado Avocado. Matapos kasi ang 7 buwan ng vlogging hiatus mula sa kanyang main channel, bigla itong naglabas ng panibagong two-part video kung saan agad mapapansin ang kanyang matinding pagpayat, malayong malayo sa orihinal nitong malaking figure. Hindi makapaniwala ang mga netizen, lalo't sa mga nakalipas na vlogs nito ay makikita kung paano nito imukbang ang higanting servings ng junk food tulad ng burger, fries at ang kanyang paboritong instant noodles. Sa katunayan, 3 months ago ay naglabas pa ito ng video kung saan nito ibinunyag na sinukuan na raw niya ang kanyang weight loss journey, bagay na sinubukan nitong gawin dala na rin ng kanyang obesity.
It doesn't work. I have accepted that I'm fat. And I think most people just should, actually.
Ang hindi alam ng marami, bahagi pala ito ng kung tawagin niya ay greatest social experiment of his entire life, laban sa mga nanlalait sa kanya at sa kanyang timbang.
Today I woke up from a very long dream. And I also woke up having lost 250 pounds off of my body. Yet just yesterday, people were calling me fat and sick and boring and irrelevant.
Sa loob pala kasi ng 2 taon ay palihim na pala itong nagbabawas ng timbang at pre-recorded videos lang ang ina-upload niya sa kanyang YouTube channel. Ang kanyang revelation video, humakot lang naman ng milyon-milyong views sa YouTube. Ang tinaguriang King of Mukbangs ay mayroon ng higit 5 milyong accumulated subscribers sa kanyang YouTube channels. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating trending showbiz balita, hahanay na rin si Broadway diva Lea Salonga sa mga Pinoy personality na mayroong wax figure. Mula kasi kasuotan, accessories at syempre di mawawala ang mikropono, mukhang nananalamin dito ang award-winning singer. Ang wax figure ni Miss Saigon star sa Madame Tussauds Singapore, silipin sa Showbiz Report na ito. Ipinakita na sa publiko ang wax figure ni Broadway diva Lea Salonga. Mula buhok, ngiti, kasuotan at syempre di mawawala ang mikropono, tila nananalamin ang award-winning singer. Siya na ang ikaapat na Pinoy na nagkaroon ng wax figure sa sikat na Madame Tussauds Museum. Nauna riyan sina Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, boxing champ Manny Pacquiao at Miss Universe 2018 Catriona Gray. Siyempre, present din sa big reveal ang ina nitong si Mommy Ligaya na tila na-manifest raw ang moment na ito. Dahil makalipas ang ilang dekada mula nang bumisita sila sa naturang museo, puno ng paghanga ang nooy 12 years old na si Lea sa mga nakadisplay doong wax figure ng mga sikat na personalidad. At sa naging pag-usap nila ng ina, sinabi raw nitong who knows at baka balang araw ay mahanay din ito roon. Samantala, ang blue gown namang isinuot sa ika nga nila'y kambal ni Lea Salonga ay gawa ng fashion designer na si Rajo Laurel na isa niya sa mga paboritong damit ng mga awit. Magugunita na buwan ng Hunyo nang inanunsyong magkakaroon ng wax of figure si Lea Salonga. Simula naman September 20, masisilayan sa Madame Tussauds Singapore ang wax figure ng Broadway diva. Dito hihilera ang kanyang wax figure sa iba pang music icons gaya nina Michael Jackson, Madonna, Elvis Presley, Beyonce at Justin Bieber. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.